Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Ngayong May 29, 2024 po, araw ng Miyerkules, ay sinimulan na po ng PAGASA or dineklara na ng PAGASA ang pagsisimula ng rainy season or tag-ulan sa ating bansa. So ibig sabihin po, mas dadalas na yung mga pag-ulan, lalo na po sa western sections ng Luzon and Visayas. At ilan sa mga possible weather systems ay ang southwest monsoon or habagat, intertropical convergence zone, lalo na sa bahagi ng Mindanao. Meron din tayong possible na frontal system sa may norte at hindi rin natin inaalis yung chance sa mga low pressure areas and tropical cyclones or bagyo sa susunod na 4 hanggang 5 buwan. Meron din tayong tinatawag na monsoon breaks o yung mga times kung saan mga ilang araw po na wala tayong nararanasan ng mga pag-ulan at iiral ang mainit at malinsangang panahon sa loob po ng 4 hanggang 5 buwan. Kaya lagi po magantabay sa ipapalabas na updates ng PAGASA. Sa ngayon po, nakalabas na rin ng Philippine Area of Responsibility itong minomonitor natin na si Typhoon Aghon with international name na Ewiniar as of 12 in the afternoon. And as of 4 p.m., nasa higit 1,200 kilometers na ito east northeast of extreme northern Luzon, patungo na po sa eastern coast ng Japan. Samantala, itong si Bagyong Aghon, wala na siyang direct effect, subalit bahagyang pinalalakas nito yung ating southwest monsoon or habagat, lalo na po sa western section ng ating bansa. So ibig sabihin po ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw, malaking bahagi pa rin ng ating bansa magkakaroon ng mga pag-ulan. Ang dala po ng southwest monsoon ay paminsan-minsang mahina hanggang malakas na ulan, plus may mga pagbugso din po ng hangin. So hindi po ito dahil kay Bagyong Aghon. Ilan sa mga karanas ng mga pag-ulan ay ang Ilocos Region, dito rin po sa malaking bahagi ng Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, pababa ng Western Visayas and Mimaropa, hanggang dito rin po sa may Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan ngayong gabi, kaya magdala ng payong kung lalabas ng bahay. Samantala, meron po tayong namomonitor din na cloud cluster kumpul ng ulap dito po sa pagitan ng West Philippine Sea and South China Sea. Minomonitor natin ito dahil posible ito maging low pressure area sa mga susunod na araw. Yung projected nito na movement is paangat at inaasahan po na maaaring mag-divert ito ng mga pag-ulan. Yung mga kaulapan dito sa may parteng Palawan ay magtungo po dito sa may area po ng low pressure area. So ibig sabihin maaaring maantala yung mga patuloy na pag-ulan sa ating bansa pagsapit po ng Friday hanggang sa weekend. Para naman po bukas, araw ng Thursday, May 30, may mga pag-ulan na rin, pa rin naman po dito sa western section ng Luzon dahil pa rin sa southwest monsoon or habagat. Ilan sa mga lugar ay ang Ilocos Region, dito rin po sa may Zambales, Bataan, pababa ng Occidental Mindoro and northern portion of Palawan, habang dito naman sa may extreme northern Luzon sa Batanes and Babuyan Group of Islands, meron din kalat-kalat na ulan and thunderstorms, epekto naman ng frontal system o yung banggaan po ng malamig at mainit na hangin. So kung lalabas po ng bahay bukas, magdala po ng payong sa mga nabanggit na lugar at make sure po na nagantabay tayo sa possible mga pagbaha or pagguho ng lupa doon.
Dito naman sa natitirang bahagi pa ng Luzon, kabilang po ang Metro Manila, meron tayong bahagyang maulap na kalangitan sa umaga, pero may chance rin ng mga pulupulong ulan or pagkidlat pagkulog, lalo na po sa hapon hanggang sa madaling araw kinabukasan. Temperature natin sa Metro Manila, 26 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Baguio naman may kalamigan pa rin mula 17 hanggang 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa natitirang bahagi ng Palawan, asahan pa rin na makulimlim na panahon at may mataas din na tsansa ng mga pag-ulan lalo na po sa hapon hanggang gabi. Epekto yan ng southwest monsoon. Habang malaking bahagi po ng Visayas, kabilang na rin po ang Western Visayas kung saan nagkaroon ng madalas na pag-ulan itong mga nagdaang araw. By tomorrow, bubuti ang panahon, mababawasan ang mga pag-ulan, pero nandyan pa rin sa malaking bahagi ng Visayas ang mga afternoon or evening thunderstorms dahil naman sa easterlies. Temperature natin sa Metro Cebu, 27 to 34 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, by tomorrow, asahan naman yung bahagyang maulap at madalas maaraw na umaga. Sa tanghali nandiyan pa rin yung mainit at maalinsangan na panahon at sa dakong hapon hanggang gabi ay magiging makulimlim at may chance rin ng mga localized thunderstorms, lalo na sa gitnang bahagi nito sa Soccsksargen at dito rin po sa may northern Mindanao. Temperature natin sa Metro Davao mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, gayon din sa may Zamboanga City, habang yung ating mga heat indices sa malaking bahagi ng Visayas and Mindanao, posible pa rin humigit sa 42 degrees or higher. Ito po yung dangerous levels. Pagsapit ng tanghali, yung mararamdaman ng ating katawan. So make sure po na hydrated tayo at may dala tayong pananggalang sa init. Para naman po sa mga sea travel suspensions, wala tayong inaasahang gale warning sa mga susunod na araw. Possible lamang yung maalon na karagatan dito sa malaking baybayin po ng Luzon, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms, specifically dito sa may western side. Asahan yung hanggang 3 metrong taas ng mga pag-alon kapag meron tayong thunderstorms. Delikado pa rin ito sa small sea vessels. At gaya po ng nabanggit ko kanina, simula po sa May 31 hanggang sa weekend, sa unang dalawang araw po ng Hunyo, ay mababawasan yung mga pag-ulan natin dahil posible ma-divert nga dun sa low pressure area itong habagat or southwest monsoon. Ibig sabihin, mas mababawasan nga yung mga pag-ulan kabilang na dito sa Metro Manila at simula po sa Friday hanggang sa Sunday, bahagyang maulap hanggang kung minsan maulap na kalangitan ng iiral, mas mababa ang tsansa ng ulan at kung meron man, mga saglit na afternoon or evening thunderstorms. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, mas mainit din na panahon ng iiral sa susunod pa na 3 araw. Epekto yan ng easterlies o yung hangin galing Pacific Ocean, so maaaring magkaroon agad ng monsoon break dito sa may areas ng Visayas and Mindanao. Bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan, nasasamahan din ng mga saglit na ulan, lalo na sa Eastern Visayas. At panghuli sa ating mga kababayan po sa Mindanao, pagsapit ng Friday, May 31, mataas ang tsansa ng pag-ulan sa may Zamboanga Peninsula and Bangsamoro Region. But for the rest of Mindanao, partly cloudy to cloudy skies. Over the weekend, mas malaking bahagi ng Mindanao ang magiging maaraw ang panahon, lalo na sa umaga at tanghali. At may tsansa rin ng mga pagkidlat pagkulog pagsapit po ng hapon at gabi.
Ang ating sunset ay 6:21 ng gabi mamaya at ang sunrise bukas 5:26 ng umaga. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, PAGASA ang magandang solusyon.